Okay, tignan natin itong motor ni sir. Ayan. Subukan natin palitan ng switch kasi nagpapalagay ng switch si sir. Tapos, yung flasher niya. Yung flasher niya hindi ganong nag-blink. Lucy. Tignan natin. Tignan natin kung kasya yung Mio dito. Yun. Try natin. Ito siya. Okay. Parang try nga natin to. Ayun, oh. Meron naman pala sir switch eh. Uh, kailangan pa natin ano. Ayun, okay. Palitan natin ng ano, switch ng Mio. Okay. Ito. Ah, shout out sir. Shout out po. <laughs> Okay, palitan na natin para tapos na.